Hi guys, dito kami sa palayan. One and a half month na tong palay na to guys. Yung nasa, yung nakikita dito sa video. Ayan, marami kasi ditong ano, palayan. Pero ito yung sa amin. Hybrid itong klase na palay. Yan oh. Naka ano siya, may sanga-sanga yung klase ng puno niya. Hindi katulad ng ibang palay. Tapos tiningnan namin guys kung kailangan bang i- i-spray yung mga damo. Pero sa tingin namin, wala naman. Walang damo, no?
Okay na yan.
Okay siya. So hindi na kailangan i-spray. May titingnan kami dito sa isang pitak kung pareho ba. Ito no, yung isa.
Mm. Ako na, ako na. Sandali. Sandali.
Wow! Dito pareho lang to.
Hmm.
Ayan guys. Yung puno niya parang kakaiba talaga. Nakabukadkad. Ito.
Kailangan ko rin, may damo.
Ah, ito may damo siya guys.
Hmm, pag mamayang hapon.
So, kailangan talaga siyang spray. Pero, pero ano na no, yung lupa bitak na.
Sakto lang. Hindi, sakto yan. Natuyo. Kasi patubigan bukas.
Ah, so kailangan isprayhan mamaya.
Ano? Ipatong mo din yung
Bakit nagpupula?
Tubigan mo.
Dalawa no? Pitak. So ayan guys, malawak ang ano dito. Palayan. Iba-iba ang yung may maraming nagmamay-ari. So may ibang part na wala namang damo no.
Hmm.
Palay lang.
So, diretso pa tayo guys. Ito yung tinatawag na pilapil. Sa tuwing taniman, inaayos tong pilapil. Ayan. Yan ang pilapil guys. Nasisira to pag tumatawid yung ano, mga equipment. Like, ito. Pero parang may yellow-yellow, no? Kulang sa abono.
Ano yan? Pero magtingin ka. Sige, diretso tayo dun. Tingnan natin.
So, diretso pa tayo guys sa dulo.
Ano, tapos
So, yun, ito yung source namin sa pagkain. Like, pag-anihan, yung iba ibebenta. Yung iba naman gawing bigas. Ito, ma dalawa, no?
dalawang mahaba, tapos maliit, tapos mahaba ulit.
Ah!
Hanggang sa gitna.
Ay! Ito.
Ito. Kaya ito maliit kasi yung pwesto ng lupa. Medyo mataas.
Itong isa.
Pero hanggang doon.
Uy! Maano yung pilapil, maliit.
Sige.
So, hanggang sa niyugan, guys, oh. Yun ang
Left and right, yung mahaba na yan.
left and right. Right and left. Pahaba.
Yung top harvest dito is thirty.
Galing doon hanggang doon sa may ano, sa may niyugan.
Kaya tingnan natin. Gusto ko makita yung palay dyan.
So, kailangan i-check namin lahat. Kasi kailangan ngang mag-spray. Hoy!
Maganda.
Hoy! Kailangan nakatingin ka sa ano,
Ganda kami.
sa lalakaran mo, mamaya malaglag doon sa baba.
Tingnan mo.
Medyo malalim guys yung... So kailan to magbunga?
Ha?
Kailan magbunga?
Ano?
Bunga.
Mga April. More than three months.
So
More than three.
after three months. So kaya kulang ng isa at kalahating buwan.
May April.
Ha?
March, April.
So March, April, mamumunga na to guys. Mamumunga na to. So kailangan ititreat talaga siya sa damo.
Kumain ng dahon. Oh. Ikot, may kalabaw na pumunta rin kapila-pila. Wala mo ito.
So hanggang dito. Ito niyo guys, yan. So yan ang tanda.
Bakante doon.
Hanggang dito.
Walang, walang laman yun. Bakante. Sino so, sumubrang kapal.
Sa pagsabog yun, no?
Si ano to, eighteen kilos ito, fifteen. Pinagkasya yung fifteen kilos dito sa pahaba. Dito, ang umpisa rito hanggang dulo, eighteen kilos. Nabinhi dito, fifteen kilos hanggang doon dulo. Kaya pinagkasya na lang.
So dito sa kabila, eighteen.
Hmm.
Tapos sa kabila naman fifteen kilos.
fifteen kilos.
Pinagkasya lang siya.
Okay.
Dito naman, ang klase ng pagtatanim, hindi yung ano, sabog siya guys. Hindi yung paisa o yung itatanim mo na ano, sabog siya tapos, I mean saboy, tapos yun, siksik yung ano, pag tumubo, siksik kasi nga saboy.
Ito.
Kaya ganyan ang ano dito. Tingnan nyo guys, walang linya. Wala siyang linya yung pagkatanim. Ayan. Kita nyo guys. Wala siyang linya. Kasi saboy ang way ng pagtanim dito.
Kaya mo pa.
So guys, pabalik na kami doon. So nag-decide na mamaya mag-spray. Kasi nga may mga damo din sa ibang pitak. So ang tanong guys, kung pag mag-spray ng para sa damo, nasisira ba yung ano? I mean, mamamatay rin ba yung palay? Pero ang sabi hindi daw. Kasi yung spray, pangdamo lang talaga. Balik tayo doon. Medyo mahaba-haba pala to. So mamaya, mamaya guys, after dito, uwi kami tapos babalik. Punta ng, I mean, mag-agahan tapos punta sa kalamansian para mamitas ng kalamansi. Tapos ibebenta namin mamaya. Pambili ng gamit sa kusina. Medyo mainit na ngayon. Parang ano ang init no, mga thirty degrees. Ano pa lang, alas, alas otso. Ha, medyo malayo-layo din pala ang nilalakad.
Yan. Ano tayo yan? Yung paso man.
Uwi na guys, uwi na kami. Uy, may tae na naman. Ito yung service namin guys. Dito sa, papunta dito kasi maliit yung daanan. Kaya kailangan meron siyang ano.
Ah. Uy. Kala. Free range. So, pauwi na kami.
Yes.
Sino na?
Bakal na di.
Hmm?
Bakal na dito. Mga itim eh. Ay, itim. Oy. Hindi, lat muna. Agok sabihin. Lat muna, agok sabihin. Ano mo?
Kaysa.